Mm, lagyan mo na tuyo.
Nilalagyan na din yung tuyo kaunti.
Mm, lagi.
Pipiritos pa yun.
Yan, oh, po.
Masarap din yung
Piga ka ng sili.
Sili bang gusto mo?
Ah, hindi. Tsaka yung ari, pupungusan natin, oh. Ito.
Mm, na.
Ito ba?
Mm, ito.
Kailangan may pag-uupin tayo, hindi malapit ang wine, no, tol?
Mm, pigay.
May titi, may nag-aabalag.
Mm. Ikaw ba tatay, atay, oh. Di ni dapat eh.
Sarap. Baka maasim, no?
Yari, papakuloy na lang po. Pareho naman yung ating atay. Ay, no, yo, ari na, oh. Pwede na, malapit na. Hmm. Ano utol, tikmi? Kalayas, tikmi. Ano?
Tikman natin, aring luto ni Kuya Kabestfriend.
Oo. Ano daw?
Ayos na ah.
Ari na.
Pwede na.
Ay, yung atay, pwede na rin kaya ito.
Hindi daw. Baka pwede na rin yan.
Buklatin.
Ay, madugo-dugo pa.
Quality yan.
Ano kaya? Pero baka pwede na rin to.
Oo, pwede na yan.
Sarili ay.
Mm.
Pwede na are.
Ari na yan.
Eh daw. Iyo.
Pwede na yan.
Ay, di ba ito ginawa na rin natin nun ah, nung nakaraan dyan.
Oo nga. Yan talagang pangunahin.
Kaya nga, masarap na yun.
Pwede na rin ba rin iyong tinikman?
Pwede na. Masarap pa.
Wala tayo, aahonin na.
Hmm, ahonin na natin.
Oo, ayos na yan.
Ayos na yan.
Naayos yung ate-atay, oh. Yun, oh. Na, ito na po yung ating atay, oh. Yan, pasintabi po sa hindi kumakain po ng atay. Ano ka utol, are?
Ah, siya.
Ano, ano, ayos na ayos na.
Pwede kaya, are.
Mm.
Oh. Buksan mo na yung tuyo. Ano ka, isama na.
Oo ah.
Tika, tika.
May kalamansi at may sili, ah.
Ah, yan, oh.
Sarap.
Ay, dali utol, oh. Mm.
Sausawan. Gagawin sausawan.
Diyan na, direkta na. Mm, lagyan mo na yung tuyo.
Nilalagyan na din yung tuyo kaunti.
Mm, lagi.
Yan, oh. Ay po.
Masarap din yung pan.
Piga ka ng sili.
Sili bang gusto mo?
Ah, hindi. Tsaka yung ari, pupungusan natin, oh. Ito.
Mm, na.
Ito ba?
Mm, ito.
Kailangan may pag-uupin tayo, hindi ba napatang ano to?
Mm, tigay.
May titi, may nag-aabalag.
Mm.
Ha?
Kabatatay, atay, oh.
Ay, ikaw na.
Hindi na dapat eh.
Sarap.
Mamaya na.
Baka maasim na.
Ay na, masarap. Magkakontra yan.
Ano?
Tatay, oh. Tikmi.
Sarap sili.
Tulo.
Kaya ha?
Mm.
Akabil na lang kayo.
Naay, marami.
Ha?
Marami yan, oh.
Ah, marami.
Ano ka, tatay?
Ah, ah, ah.
Oo, oh, tol, de.
Ano?
Dalawang R P Pidelito Junior at Pidelito Senior.
Napong.
Oh. Nayo. Oh, tol, oh.
Sarap.
Call dito.
Ay, ari may angkod na linis.
Oh. O, tayo, da, dampot, oh. Oh.
Yan.
Oh, na, call dito. Dampot tayo, atay.
Yan, atay.
Bah, are, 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 ah.
Atay, oh.
Patikim.
Tikmi, oh, yeah, muntik na.
Tit ay, titimusan natin.
Oh.
Yung quality.
Oo.
Mm, masarap.
O, tayo. Wala, dampot.
Mm.
Pero ako yung kasama dyan.
Pero ang gagamit kay Ari, oh.
Ay po, oh.
Walang dilok.
Sarap.
Hey, bo. Oh.
Ayo.
Mm, dali, ano ka, ayos ka ang shoot sa, wala namang ibang lahok.
Ay, ayos yan.
Hindi ayos yan.
Ba't sa shoot sa, ay, ano, shoot sa kawali. Dali na ito, eh.
Kami nalagyan ng tuyo ah.
Sa kawali ah.
Ay, madami yan oh.
Kain na kayo, kain na.
Wala, dali.
Dami tingnan dito ah.
Wala ba sa itaas eh? Sa dito na kakain.
O, dali, sandok na.
Wala, sumantok na.
Ando, oh. <laughs> Babalaw na ba?
Balaw ito, yala.
Dali ka, call din. Mm.
Kain.
Ay, kumain na, mamaya na kami. Ano na? Ay, yun na, yun na, na. Ano ba rin? Ay, patay. Ayun, dahil. Ano po?
Wala, dali.
Sarap na rin, oh.
Yan, kain po.
Kain po kayo mga kabisprain. Ikuha po ng kaunting kanin, kaunti lang. Um.
Babe, dahil wala pa.
Ito ulam.
Ano?
Sariwan-sariwa yung luya ay, oh.
Oo.
Mm-mm.
Ay, kakain ng itim, ah. Puti.
Pati karne.
Ano pa ba, Lolo?
Malaki din. Masari.
Mm. Kain ako, Ison.
Wala, dali.
Tara, tatay.
Tama di tayo dyan.
Panahon.
Mm-hmm.
Mapakam.
Sarap ah. Ito, lagyan mo kanin yung ulam yan.
Sarap.
Yung ito ulam.
Ano?
Masarap.
Dali ito eh. Ako luto na rin ah.
Ulit ya.
Walwalan.
Masarap.
Ay po, kakain oh.
Masarap niya.
Grabe init eh. Wala, dalan do.
Mapakam yung akay.
Hala, kanin pa kayo.
Wala, repeat kayo.
Ano ito, kaya pa.
Hala. Ay, ay po tuloy na ganang-gana.
Ako dadamok pa.
Kuha pa, G mo, Didrik.
Mm.
Ay, okay oh.
Ano mo nakakay?
Pabara yan ha.
Ito ang pinakamasarap ay sa ganito ano, pag kaluto ay.
Mm. Kain agad. Bakbak agad.
Mm.
Ulit, kain pang sandok din eh.
Kung ari may sutanghon na yan, oh.
Naay.
Ay.
Tubig, ay, ano ba?
Yun ngang wala ay nagkaigi.
Dadalhin ko pala.
Yun pa kaya meron.
Saka sayote, ano.
Mm.
Sayote at saka ano.
Kung may kayote pa sa may pansit, ang sarap.
Ayos na ito, masarap.
Mm.
Kayote, ano? Kayote pa ng pansit.
Mm, kahit wala. Ang sarap na.
Yun ang wala lord.
Sotanghon.
Yun ngang wala ay kaigi.
Yan, ang sarap.
Ito yung, anong luto nito? Shoot sa ano?
Sa kawali.
Sa kawali.
Shit ako.
Wala na ako ay.
Shoot sa.
Mm-hmm. Panalo.
Utoy, balik!
Masarap.
Baka malabog na.